Good afternoon, idol. Dito na naman ako, idol. May ipapakita na naman ako sa inyo na bagong frame namin. So mga kakarating lang din ito, idol, no? Ito ang tinatawag nilang sports type, uh, Giordano brand. Yan, idol, oh. Focus natin. Giordano brand. Yan. Sports type siya, idol. Tapos metal, metal yung pinakaharap. Tapos yung temple tips niya ay mayroong pangalan din sa idol, no? May brand din, pangalan ng brand. At saka mayroon siyang design na red, uh, guma yung kanyang pinakadulo para hindi siya masakit, idol, dito sa tainga natin, ano. Tapos ito ay, idol, panlalaki na frame. Tapos may sariling lagayan na siya, idol, no? May sariling lagayan na siya. Pag pag kayo pag uh, kayo ay bumili, pag nag pag pinagawa niyo, idol, may sariling lagayan na siya, tapos may sariling pampunas. So ayan sa mga idol, uh, kulay brown, Giordano frame, sports type. So yan lang mga idol. Thank you for watching.